Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito, tayo ngayon po ay magna-night fishing. Magpapandaw po tayo ngayon ng dragon trap o bobo trap. Kasama pala natin si Lakay Brian. Nandyan na rin po siya. May dala po tayo ditong lagayan. Sana mapuno po ito sa ating pagpapandaw ng trap. Magpandaw tayo, baka meron tayong nahuli ng mga alimango at saka mga sugpo. So, nandito muli tayo sa dagat, sa gilid po. Dito lang tayo naglatag-latag. Ang oras pala natin ngayon ay 6:30 na po ng gabi, kaya madilim na rin po. Ayan. Saan tayo? At pagpasensyaan nyo muna kung madilim yung ating vlog ngayon. Dahil nga gabi tayo nagpandaw. Medyo late na rin kasi tayo nakalabas sa trabaho. Kaya ngayon po kaming nagpandaw nila kay Brian. At ngayon po ay hinatak na nila kay Brian yung dragon trap. Ayan na. Bale apat po yan na dragon trap. Ayan. Ito na yung isa. Cellphone lang po ang gamit natin na pang video kasi wala po tayong nadalang flashlight. Nakalimutan natin. Hindi, okay na to. Okay na to, lakay. Yan, ito po. Salansanin muna natin. Sila kay Brian kinukuha pa yung ibang trap. Ayan. Habang sinasalansan natin tong iba. Ayan. Marami pong nahuli ito na mga sugpo. Tsaka alimango. Pagilid na natin. Hatakin natin dito. Ayan. Yun. Tsaka natin salansanin dito. Ayun, ang daming sugpo oh. Sugpo at saka alimango. Talo na na sila. Ayan oh. Yun, daming alimango oh. Jackpot. Jackpot sa alimangong lalaki. Thank you, Lord. Yan.
Ayan. Kinuha na nila kayong iba. Ito pa yung isang trap. Itabi muna natin para mamaya wagwagan na lang. Ayun, ang daming sugpo. Isda. Tsaka alimango. Dito rin sa kabila. Yun. Malumot lakay. Winawagwag lang nila kay kasi malumot. Ayan. Maraming laman. Ito, ang dami oh. Sugpo oh, ang dami. Ang daming laman. Ang dami. Ayun oh. <laughs> Wow. Ayun oh, nagre-reflect yung kanilang mga mata. Yun. Op, winawagwag ulit yung iba. Ayun oh, ang dami oh. Puro sugpo. Pakita natin pagka dating doon sa gilid. Talagang madilim na rin. Ito ang kapaligiran dito, ayan. Tahimik po pag ganitong oras na.
Oh, malam.
6:30.
Ipon. Ipon, game
Ayan, dito muna natin. Ito. Oh, ang dami oh. Ayan oh. Ang daming hipon oh. Tsaka mga sugpo. Thank you Lord sa mabiyayang araw na naman. Marami na naman po kaming huli nila kay. Ayan oh. Ayan. Ayan. Ayan sila kay Brian. Nung mga nakaraang vlog natin, nung <laughs> pumunta tayo sa Tambakan, may nagko-comment po. Lagi daw yung vlog natin o yung pang video natin nasa mukha natin, nakaharap. <laughs> Ganun po talaga pag nagba-vlog, kailangan palitan, kailangan pag nagsasalita, mas maganda kung nakaharap sa atin. Yan. Pagka medyo nananawa na kayo sa ating pagmumukha, pwede nyo munang i-skip yung vlog natin, no lakay no? <laughs> Sa atin naman ay meron naman tayong kalayaan na pumili kung ano yung papanoorin natin, especially sa YouTube, di ba? Pero maraming salamat pa rin sa ating mga masugid na taga-subaybay. Hindi na nawa sa ating pagmumukha. <laughs> Ano lakay?
Limango.
Marami.
Limango dito malaki.
Ayun, ang laki. Ayun, ayun. Laki naman yan. Ayun. <laughs> Ayun, dami pa usog po. Ayun oh. Alimango at sugpo.
Narugit nga nino.
Ha?
Narugit ka din. Ano? Hanga rugit.
Ayun ah. Wagwag muna. Kunin natin yung lagayan para may wagwag ng maayos.
Ayan.
Hipon.
Hipon. Ito, plastic may kinuha ko. Okay na to. Diyan yung hipon, dito yung alimango para hindi po masira yung ayun oh, malalaking sugpo. Hindi siya mahati-hati kasi sinisipit siya ng alimango. Jackpot na naman. Oh. Wow, thank you Lord. Sugpo. Ayan. Ayun, alimango. Pinakawala na nila kayang kasi maliit pa. Wow, ang linaw pala pag ano, cellphone. Ayan. Yung mga tilapia pong maliliit, ibabalik yan nila kay. Ayan. Ayan sila kay.
Kami nabat kami niya. Okay. Nga tala na ko. Jay. Ibiglat niya baro. Ay di jay kadaldalos.
Uwi na. Ay di, timayat. Yun yung maganda, yung kakalinis lang. Talagang papasukin ng mga sugpo at hipon. Ito po kasi ay luma na.
Ito magumatang. Masweldo yo.
Oo.
ARC.
ARC.
ARC kada.
Ayan, ang dami.
Kada umay damat ka dapat bayad mo. Broker.
Win.
3,000.
3 mil?
3,000 JARC. Tapos umay damat pa uli di permangkat isang ribo man na sa rokan.
Oo.
Ulo mo
Yung broker po namin, pinagkukwentuhan namin. Uy, sayang yung hipon. Ay, sugpo. Ayan. Medyo iano natin kasi para hindi sila makatalon. Ibuka na natin habang linalagay nila kay. Hindi siya mahirapan magpasok. Dami oh. Oo, ayan pa. Ayan pa, ang dami dyan. Thank you Lord. Sa mabiyayang araw. Mabiyayang gabi.
Aling
Wala pang alimango.
wala.
Sa alimango natin dyan. Uy, wala dyan sa isa. Ayan. Yung maliliit po ay ibabalik yan, yung tilapia. Oh, ang dami na, sugpo.
Ha? Adaw? May ano na eh. Ano na, banak? Ha?
May nagdadala dun, oh.
Banak?
Ilocano isuna. Ayun, Ilocanong kababayan natin. Ay, hindi makita guys. So, ayun, oh. Nagdadala siya. Marami daw siyang nahuli. Ayun, ang lalaki. Alimango tsaka sugpo. Laki. Ayan. Dito naman yung alimango. Ayan, oh.
Ayun. Yan, maliit na yan. Yan, yung isda po binabalik, ayan. Especially maliliit, mga tilapia. Nakinang-kinang yung kanilang mata, oh. Yan ay alimango ulit. Tsaka mga sugpo. Diretso na yan dyan sa timba. Ayan. Yan po yung kabuuan niya, no. Yan, dito pa sa dulo. At sa mga nagtatanong pa rin sa ating dragon trap kung saan nadaan daw yung mga nahuhuli, dyan po sa gilid, magkabilaan. Meron po yung 14, 7 sa kanan, 7 sa kaliwa na daanan ng huli. Dito po yan, yan dito. May daanan yan dito, tapos dun sa kabila meron din daanan. Bali, 7 po yan. Sagsi 7. 7 na butas. Tapos yung lagusan dito, dulo to dulo, dalawa. Magkabilaan. Kaya wag-wag sa dulo, wag-wag sa dulong isa. <laughs> Magkabilaan siya. Ang daming tilapia o tsaka sugpo.
Tilapia to eh.
Oh, maliliit yung tilapia.
Kala ko kanina.
Kala mo sugpo kanina. Ang dami oh. Balik po yan lahat. Kasi masyadong maliliit pa. Pero pag yan ay lumaki-laki kahit mga isang dangkal, pwede na lakay, no? Pangdaing.
Masarap to.
Oo. Dami na oh. Sa limango. Yan pa po yung iba. Ang dami pa rin oh. Talangka yung iba lakay.
Talangka.
Oo. Ang dami niya oh. Wow.
Yan ang alimango dun sa Pilipinas.
Sa atin no. Ayun, laking sugpo lakay oh. Grabe kalaki to. <laughs> Ayun oh. Mas malaki pa yan sa nahuli ko nung nakaraan ah. Giant tiger prawn. Merong nahuli. Yan yung pinakamalaki na nahuli. Yan, separate lang. Lalaking sugpo. So hindi sila magtalunan. Yan pa. Ano masabi mo lakay?
Jackpot.
Jackpot. Yan, ito po ay ibebenta sa mga kababayan natin na mga kaibigan sa murang halaga po. Yan. Mas mura siya kumpara sa palengke o sa market o sa grocery. Yan. Lalaki.
Yun pa, marami pa dyan. Eh, yung giant sugpo. Huli na. Pakita nga natin laki yung giant sugpo mo. Ayun oh. Wow, <laughs> ang laki. Tingnan mo, ang laki. Ang laki ng sugpo na yun oh. Ayun oh. Naliit yung iba eh. Jackpot. <laughs> Ayan pa iba. Mga talangka na iba, papakawalan muna. Agoy. Makakawala pa. Ayan pa yung iba. Puro alimango na po yan. Yun, ang dami. Jackpot sa alimango. Ang dami oh. Tiba-tiba na naman ang gabing ito. Ilawan natin sila kay. Papakawalan po yung maliliit na alimango gaya niya, no? Talangka. Tsaka maliliit na alimango. Yun. Oh, ito, ito yung pinakamalaking alimango na nahuli. Yan ang the best, oh. Ang dami. <laughs> May mga sugpo pa. Jackpot. Grabe, ang dami ng alimango at sugpo. Thank you Lord sa mabiyayang gabi na naman. Sa gabing madilim, naglabasan ng mga alimango. Ayan na oh. Didiretso na daw po.
Yan. Lalabas. Lalabas yan.
Ayun oh.
Tatanggalin ko lang yung maliit doon.
Yan. Ay, isang malaki oh. Yun, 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 malikot. Yan. Nagwawala. Diretso ka na dyan. Mahirap po kasing kamayin yan guys. Talagang malakas. Lalo na itong malaki na to oh. Mahirap hawakan yan. Baka masipit. Mas masakit manipit yan. Mas mapuwersa yung malaki. Tapos dito yung sugpo. Yan. Grabe ah.
Okay.
Yun oh. Dami. Ayun yung mga maliit na alimango, pinakawalan tsaka isda. Yan pa, yan ang pinakamalaki. Kaya dito na lang yan diretso. Oh, ang laki oh.
Dapat dyan isa.
<laughs> Ayun na. Ayun pa. Ay, ito pa pala. Huling trap no. Yan, naiwagwag na po yung tatlo. So, ito na po yung mga nahuli sa tatlo. Marami po. Ayan, nasa mahigit 1 kilo na yung sugpo. Yung alimango, mga 2 kilo mahigit na to.
Ito na po ang huling trap.
Ibo.
Jackpot. Yan. Si Lakay Brian muna ang ating videohan ngayon. Tsaka yung mga huli. Para maiba naman yung nakikita ninyo sa ating vlog. <laughs> Yan. Ano, Lakay? Yan, yung maliliit, babalik na yan.
Oo.
Oo. Yan pa. Nagawi dun?
Ha, mabayag din.
Pag, ay na, pag-ubra nata.
Siyang
Ah, siyang gaso man tayo makadaanan dito ya.
Baka awan obra na yan. Awan pasok na.
Ayun na, limango. Ulit.
Tagalog ba ito? Suka sa ano.
Yun, jackpot. Grabe ang nahuli ngayon.
Natakla na ako nito. Dito eh. Takla naman.
Ay, ito, ang laki oh. Ito pa ang isa malaki oh.
Dalawa.
Dalawa. Giant yung isa, lakay. Grabe ka naman kalalaki yan. <laughs> Ang laki oh. Thumbnail. Okay na. Yan ang malalaki. Yun. Ooh. Ito pang isa.
Luno.
Luno yan isa. Oo, luno.
Masisira yan. Masisira pag dyan. Sila.
Luno pala yung isa guys, kaya dito linagay sa kabila. Pero ano pa yan, titigas pa yan.
Oo.
Oo. Yan, binabalik na po yung maliit.
Sap.
Ayos na, yung mga nahuli. Ito na po yung mga nahuli natin. Bali na pandaw po yung apat na trap. Mahaba po yan. Siguro nasa 15 meters ang isa niyan, bawat lakay no?
Oo.
Nasa 15 meters ang isa. Ayan, malalaking alimango. Tapos yung mga trap po ay ilalatag po ulit yan. Yun. Maya maya uwi na rin kami ni Lakay Brian. So ilatag lang natin yung dragon trap. Ito yung mga sugpo na nahuli oh. Ayan, ang dami oh. Isang plastic. Nasa 2 kilo rin po ito. Tapos tong alimango mga nasa 2.5 siguro mahigit. Hindi natin matansya eh. O 3 kilo. Dami malalaki. Yung isang piraso pa lang na malaki, nasa 3/4 na siguro eh. Hindi natin kasi makilo eh. Ano lakay? Yan, so ilalatag ulit yan. Yung trap.
Let's go. Ngayon po ay uwi na tayo. Kuha lang tayo ng ating pangluto. Tapos si Lakay Brian ay uuwi na rin para bukas po may deliver ng maaga yung mga nahuli. Alimango at sugpo sa ating mga kababayan, kaibigan na Taiwanese. Let's go. Ayan. Gabi na rin. Salamat Lakay ah. Ngayon po nasa dorm na tayo. Yan. Tapos yung ibang hipon natin nilagay po natin sa ref. Hindi na po tayo kumuha ng alimango. Kasi yun po ay ibebenta na lang po. Yan. Minsan lang din naman tayo kumain ng alimango. Pagka nagluto na lang ulit tayo sa susunod. Yan. Ito muna ang hipon ang ihalo natin. Tapos yung iba po nasa ref. Pangsigang natin sa mga susunod na araw. Mga ating gulay. Yan. Magiginulayan tayo ngayon. Tapos haluan natin ng hipon o sugpo. Nakapagsalang na po tayo ng kawali na may mantika. Ilagay na po natin ang ating bawang sibuyas tsaka konting luya. Ngayon po, ilagay na natin ang ating carrot. Ilagay na rin natin ang ating sugpo. Ayan. Para magkaroon na po ng lasa. Ayan. Ito naman po ay kahit na medyo ma-overcook yung sugpo natin, ayos lang. Mas malasa nga po at mapupunta yung kanyang pinakakatas sa ating mga gulay. Hindi na rin natin binalatan yung kanyang balat po ang magpapalasa dyan. Pwede rin naman natin balatan. Depende sa atin. Pero ako hindi na po. Okay na yan. Medyo pakuluan lang natin saglit. Maglagay lang ako ng konting tubig. Tapos lagay na po natin yung ating cauliflower. Lagay na rin po natin yung ating mushroom. Ayan o. My favorite mushroom. Kala natin kukunti pero marami pala. Tapos lagay na rin po natin yung ating repolyo. Ayan. Saka maglagay tayo ng oyster sauce. Ayan. Tapos paminta. Dito na natin lalagyan ng mga pampalasa para halo-halo na lang mamaya. Ito po ay lutong pacham. Pachamba ba? Tansyahan lang ayon sa ating panlasa. Tapos asin. Saka natin halo-haluin.
Ayan. Medyo pakuluan lang natin ito sa mahinang apoy. Luto na po yung ating gulay na may hipon. Kain na rin po tayo. Ngayon po, bago tayo mag-umpisang kumain, mag-pray muna tayo. Nakaluto na po tayo. Lord, maraming salamat po Panginoon sa pagkain na sa aking harapan. Basbasan niyo po ito naway magbigay sa aking pisikal pangatawan ng kalakasan. Ganun po sa aking mga viewers, sa aking pamilya. Ingatan niyo rin po sila sa araw-araw in Jesus name. Amen. Tara po, kain tayo. Ito na po yung ating niluto. Tapos meron din pala tayong itlog dito. Ayan. Tsaka kanin. It's time to eat. Gulay muna tayo ngayon. Cauliflower, hipon at iba pang gulay. Kain po. Ayos. Ating sugpo. Wow, sarap. Kain na rin po kayo dyan. Saluhan niyo po ako. At nagutom na. Muli, maraming salamat po sa inyong pagsama sa atin sa mga ginagawa nating fishing adventure dito sa Taiwan. Lalong-lalo na po sa mga silent viewers natin, sa mga palagi nagko-comment, nagla-like, nag-share ng ating vlog. Thank you po sa inyo lahat.
Diba? Pag ganitong ulam, mapaparami talaga tayo ng kain. <laughs> Yan po ay ulam na natin hanggang bukas. Hindi na tayo magluluto bukas. Lagay na lang natin sa ref para hindi masira. Ah, thank you Lord. Sarap. Gulay. Mas marami pa po yung gulay natin kaysa sa kanin. Lahat na natin ito. Nagutom na talaga. <laughs> Sarap ng sugpo. Ayan, ganito ulit na luto natin para may iba naman. Sa susunod, ibang luto ulit ng hipon. <laughs> Para may iba ba naman kumpara sa mga karaniwan natin niluto na sinigang. Sinabawan. Ang sarap din yung sugpo, tempura.